Good morning, good morning, good morning mga idol. Saan man tayo ngayon sa mundo, sana'y maligaya at maganda ang kalusugan ninyo. Sa video po na ito mga idol, dinala ko si Andre at ang kanyang mama dito sa maliit na resort. May, may ano lang ito, may maliit na swimming pool. Uh, at saka may isang water slide doon. Hindi naman kalakihan ng swimming pool. Sa palagay ko nga, hindi ito pambata. Hindi ito pambata para kay Andre kasi malalim ang tubig. Kaya sinubaybayan ko na sa anong ano lang, uh, tinuruan ko yan, yan rin lumangoy. So, fights na sa kanya yan. Si Andre walang, walang ano, walang hinahanap na iba. Pag lumalakad kami o lalong-lalo na summer, tubig lang talaga ang katapat niyan. Dumating kami dito umaga, hindi na nga yan kumakain, nandun lang yan sa tubig. Pero yan din ang pakay namin. So sa araw na ito, sa kanyang-kanya na nga yan. Tingnan ninyo ang mga bata at iba pang mga bisita dyan. Puro puti. Kami lang ang Asian dyan. Walang iba talagang lahi. Puro puti. So parang ilang-ilang rin ako kasi alam mo naman, pogi tayo, pangit sila. <laughs> So mga idol, ganyan naman si Andre. Kahit malalim ang tubig, slide and slide yan.
Talaga ang sinushoot ko.
Like like a Superman.
Wala nang cut-cut o edit-edit sa video.
Huh?
Hindi ako marunong dyan.
Yeah, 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 yeah.
So, yun talaga mga idol. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo sa video na ito, may mga ano ako pa dyan na kasama ko.
Be careful, wait, wait, you have to wait, you have to wait,
Kasama ko talaga palagi si Andre. May mga video pa ako dyan na iba. Uh, kami lang talagang dalawa o sa ano, sometimes nandun yung mami niya.
you have to wait, you have to wait. Oh, no, no, no. Ata, easy, easy, easy. Look at me.
So mga idol, salamat na salamat po sa panonood ninyo.
Yeah, you stay there. You don't go climb. Okay, go.
At saka sana'y tangkilikin at you know, tingnan-tingnan rin naman yung mga video namin.
When he's not there.
Salamat po, salamat ng marami. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa lahat.
Yeah, yeah, yeah.
Salamat po mga idol. Subscribe na lang kasi pag tinitingnan nyo ito, ipindot nyo na lang yung ano dyan. Paawa na rin po sa amin. Salamat po mga idol. Salamat, salamat. At saka sana'y ang Panginoon dumag...
Ah, ah. Okay, don't do that anymore, okay?
Sana'y ho po gagabayan tayo sa Panginoong Hesus Kristo kung saan man tayo ngayon sa buong mundo.
No, don't try that do that anymore.
Huwag nating kalimutan na siya lang po ang,
Put it on. Put it on, okay. You have to wait, you have to wait. I said you have to wait. You have,
ang makakatulong sa atin kung saan man tayo ngayon.
yeah.
Salamat ho po mga idol. Ingat-ingat po. Ingat sa lahat at saka we love you. Andre loves you.
Just slide, ah. Come on, swim. Come on, swim. Too much, too much water, the goggles.